Hello guys, good morning. Good morning sa ating lahat. Mag-ano ako sa aking munting halaman. Magdidilig ako dito sa aking munting halaman. Yung aking alugbati na kalbo, didiligan ko yan. Para makaharvest na naman tayo ng pangsahog sa munggo. Yan aking mga halaman. Dati marami akong halaman, pinamimigay ko. Kasi pag maliit lang space ng bahay natin, pagsuyaan ta ba? Kaya ayaw nilang madikitan yung bahay nila kahit halaman. Kaya tayo nakisama na lang din. Oh. Diligan ko yung aking mga ano. Masaya ako pag yung aking, ito dami to dati, ngayon kunti na lang. Pinamimigay ko kasi yung iba kong halaman. Kasi pag sobrang init dito sa taas, namatay sila. Ano. Ayan, lumago na ito, binigay lang to sa akin ng classmate ng nanay ng ano, classmate ng anak ko. Ayan, lumago na yan siya, dalawang puno na. Isang puno lang yan ngayon, oh. Lagong-lago na. Meron pa siya isa dito. Ayan, oh. Ato ning bukubukan ba? Para tumaba. Sa probinsya lang kami. Kaya lang dito na kasi ang mga anak ko, kaya mahirap din tumira sa probinsya. Dito na yung mga alaga. Dito na nakasanayan mo na dito tumira. Ayan, ang hubok-hubukan ba? Ito, dati lumago ito, na ano, nabati lang to, na, ano, namatay yung iba. Binili ko pa to dati. Yung kasagsagan ng maraming titinda ng halaman yung COVID. Lahat ng iba, lahat ng mga tao nagpa-plantation na, nag-aano ng mga halaman. Kasi halaman is life. Ito, dami to. Dati ito, dami to. Lagong-lago ito. Nabati lang na ano, na nga, namatay. Siya. Mahilig talaga ako sa halaman eh. Kaya kung manalo ako sa lotto, joke lang. <laughs> Bibili ako ng ano, punuin ko ng halaman. Sa magtanim ba, magtanim sa bakuran yun. Para makabili-bili ng gulay. Yan. Dito tayo sa ano ko. Ito naman yung kwarto ko. Dito naman sa kabila. Bahay din yan sa kabila. Mahirap yung ano, kabilaan ng bahay. Yan. Yan lang po sa ating lahat. Mapagpalang umaga sa ating lahat. Bye-bye po. God bless.